So ayun mga kababayan, mga kabarangay, uh, tapos na po nag-almusal ang Team Daddy Frankie. At syempre, tapos na rin si Ate Liza, no? So mga kababayan, ito pong muli ang uh, update ko sa inyo about kay Ate Liza. Dahil ngayon ay linggo, uh, pupunta po kami ng uh, simbahan. Pag-pray natin para manumbalik lahat yung mga dating ginagawa ni Ate, ni Ate Liza nung normal pa siya. Unti-unti natin siyang uh, uh, isama rin kung kaya. At uh, pagkatapos naming magsimba mga kababayan, bibilhan natin siya ng uh, damit niya. Dahil may nagbigay sa kanya mga kababayan na mabuting kalooban. Nagpaabot sila ng uh, two thousand two hundred po pala yung binigay. So naisip ni Daddy Frankie na ibili na lang siya ng mga damit niya para nang sa ganun mayroon siyang maayos-ayos na isusuot araw-araw. At maiuwi na rin niya yun pag sakaling uuwi na siya sa kanila, no? So pasensya ka na muna, Ate Liza, wala pa si Tatay Benny, yung asawa mo.
Oo, sige sir.
Namimiss mo na ba yung asawa mo?
Siguro.
Ay, namimiss.
<chuckles>
Ano sasabihin mo kay Tatay Benny?
Baka susundin niya ako dito. <chuckles>
Oh, ah, gusto mo sunduin ka niya rito.
Siguro.
Oh, basta maghintay lang tayo, ah?
Oh, siguro sir.
Mm-mm.
Oh, siguro.
Para ano, para magkasama kayo, no?
Oh, siguro.
Kasi nagtatrabaho siya at inaalagaan niya yung mga anak mo.
Oo, so mag siguro nami-miss ko rin siguro sir.
Namiss mo na yung mga anak mo? Namimiss mo na sila.
Oo, oo.
Ang galing, oso. Punta na tayo?
Oh, siguro.
Magsisimba tayo?
Oh,
Ay, si Kuya Bal, sana? Kuya Bal, okay ka na? Halika na. Happy ka? Punta tayo sa bayan?
Oo, sir.
Mamalingki tayo?
Oo, sir.
Anong gusto mong ulam mamaya?
Kahit ano, ah, sir.
Hindi ah, kung anong gusto mo.
Hmm. Kahit na ano, ah.
Sa kain ka madami, ha?
Oo.
Tayo natin si Kuya Bal. Tawagin mo si Kuya Bal. Shout mo si Kuya Bal. Kuya Bal, halika na ka mo.
Halika na, pupunta tayo sa bayan.
Anong gagawin natin sa bayan?
Mamasyal. <laughs>
Mamasyal. Ayan na si Kuya Bal.
Ayan. So si Kuya Bal yung taga-alaga natin. Siya yung taga-assist. Ay, napainom na to bago umalis? Ha? Ha? Painumin muna. Kuha kayo tubig. Inom ka muna ha, ng vitamins mo.
Oh, sige, oh, sige.
Patingin yung hair. Diba? Maitim na, okay na.
Oh. Oo.
Dati-rati, dikit-dikit. Tapos ang laki ng ulo, ganyan.
Oo. Oo.
Laki ng buhok.
<chuckles>
Ngayon, magaan na.
Oo.
Oh. Masarap na sa pakiramdam.
Siguro sir. <chuckles>
Apay siguro, sigurado.
Siguro sigurado, sigurado sir.
Yon. Wala nang siguro ha? Sigurado na.
Sigurado.
Okay ka na.
Oo.
Sigurado.
Sigura
Yo. Ha?
Iihi muna ako sir sa labas.
Ano?
Ihi ako muna diyan.
Dito na, ihi muna siya.
Ah, sige na.
O, doon. Ayan. Magsasabi. Iwanan mo na yung tsinelas mo dito.
Ay, oh, sorry.
Okay. Ayan. So mga kababayan, nakasampung araw na po si Ate Lisa dito sa uh, bahay ng Team Daddy Frankie. So, ayun nga po, hindi ganun kabilis, hindi ganun kadali, pero makukuha natin yan sa tiyaga, no? At saka, syempre, buwan po yan mga kababayan. Gaya ng aking sinabi, kagaya ng mga nauna naming uh, alaga, hanggang three months yan, isang buwan. First uh, one month, makakaramdam na tayo ng pagbabago. Although kahit sa ngayon mga kababayan, napaka-behave na niya. Hindi na kagaya dati na pag ginusto niyang umalis, aalis talaga. Pero dito sa amin, tahimik siya, sumusunod po siya. Yun nga lang, pagdating sa pagsasalita, eh, paiba-iba pa minsan. Pero hindi kagaya ng dati mga kababayan. Kasamahan niyo po kami. Diretso tayo sa video. Ano sasabihin mo kay Tatay Benny? Mapapanood niya to.
Salamat sir. Oo, kay kuya.
Salamat kay Kuya.
Oo, nakalimutan niya ang pangalan.
Nakalimutan. Tatay Benny. Ha?
Ay, Mang Billy. Ay, Mang Billy Mang Billy andun andun sa kuwan siguro Santa Ines.
Ah, si Mang, Manong Benny. Nasa?
Sa Santa Ines siguro.
Ah, Santa Ines. O, doon siya nagtrabaho. Hmm.
Oo, sir.
Pupunta yun dito. No?
Oo, sir. Sige, sige.
Hintayin lang natin para sunduin ka niya.
Oh, sige sir. Oh, sige sir.
Okay? Dito na lang.
Magandang buhay, magandang araw mga beshi. Samahan niyo po kami. Ay, andito po tayo ngayon sa Malasiqui Public Market. Ano? So, ipapamili po namin si ano si Nanay Liza ng kanyang mga damit. At maraming maraming salamat doon sa nag-sponsor po sa kanya. Nagpaabot po ng dalawang libo. Ayan. So, samahan niyo po kami guys. Dito na po tayo ngayon sa public market. Let's go! Pamimili namin si Nanay. Anong gusto mo na tibak?
Kahit ano.
Gusto mo ba tibak?
Siguro.
Tibak daw gusto niya, Jojo. Oh.
Bibili si nanay ng damit, swimsuit.
Sa kay labat no?
Daming tao na yun, oh. Kapit kang maigi, baka mawala ka. Naku, pag nawala ka, di ka marunong umuwi sa bahay. Pag nawala ka, anong gagawin mo?
Wala.
Iyak ka. Ha? Hindi mo pa naman alam sa bahay.
Orange apple!
Bumili, bumili ng lighter sila, kuya. Lighter na yun.
Excuse po. <laughs> Sumabit si baby.
Mabo eh.
Oo. Ay, Daddy Frankie daw.
Oy! Hello! Hello! Bili tayo ng ano?
Bili kami ng tibak nito. Uy, gusto mo ba Estudyante Blues? Gusto niya Estudyante Blues. Ay, wow, ang ganda.
Bibili namin ng damit to, yung...
Oo, wala. Wala bang gown kasya sa akin?
Ay, ito, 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 ito. Maganda.
Ay, oo. Naalala ko tuloy sila.
Ito parang...
Ah, para sa kanya. Si ano?
Ito da, mayroon ng ganito kay Nancy. Hindi kamukha ni Nancy. Okay lang?
Dapat ito, oh.
Ito nga, pang, seventeen years old to.
Oo.
Para saan po ba?
Ito, ito, ito na, ito na. Oh, ito.
Ito, yung red, ang balanga.
Ang balanga.
Ito?
Ito? Knitted po siya, sir.
Ito, ito.
Parang, mo na lang sige, try na lang. Try na lang natin.
Ito, maganda to.
Oo, day. Ayun, maganda.
May discount to, ah.
Oh, tingnan mo dito, day. Oh.
Kumuha si Manang dyan, boss.
Ha?
Halika, halika.
Manang. Manang hindi.
Dinala siya.
Manang mo siya.
Dinala siya dito sa Pangasinan.
Wow!
I-try ko, sir. Halika, be.
Hmm.
Try natin.
Oh, try mo, try mo.
Kaya kayo marami tapos Oo,
Tapos bili tayo ng
Try natin, ha?
Ha?
ano, yung dito.
Taka to?
Yung pang underarm.
ayan. Ganda rin.
Ito, maganda, oh.
Ayan.
Oh, yan.
Black, black.
Ang puti.
Yun, no, pwede din yun, oh.
Para kakaiba naman.
Yan. Tignan mo din sa salamin natin, be.
Yun na.
Oh, dito ka, day.
Shit.
Di ba ganda? Oh.
Pwede siyang pa-off shoulder po. Pwede.
Lula. Hindi niya bagay.
Ah, maging lola siya.
Ito, oh.
Oo, dapat yung maganda yung
Ito
Ah, correct, correct,
kulay.
siguro.
correct, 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 correct.
Ito siya, oh.
Eto.
Siguro mas bagay sa kanya to, sir, kasi bata pa naman.
Ah.
Ay, ito ay.
Yan po, maganda. Sige tayo, try mo ma'am.
Sige, sige.
Try mo yan, tayo.
Try natin yung isa ba, ha? Yung isa raw.
Lula.
Pero parang gusto ko to, Sam.
Ayan, pwede yan.
Oh, sige, sige, try mo rin yan. I-try mo rin to. I-try mo.
Sige po, okay
Try mo rin.
Try mo lahat. Yan, pagkasal.
Pangkasal kasi makasal ka na.
Try lahat, dalawang libo budget yun.
Ay, doble pala ito.
Bilihan natin to ng ano?
Parang mas cute nga ito.
Roll on.
Hindi sa kapanting. Wala siyang panty.
Ayan.
Huwag ka na magpanty, tay. Mainit doon.
Sir Bal, no?
Hello.
Hindi po, sir, ma'am.
Get that one, be.
This way.
Ma'am Bal po, ma'am. Ito yung bulaklak.
Dito ka, tay. Titingnan natin.
Ay, ano yung ganyan?
Ano ba?
Ano yung panty niya, ate? Kaya wala yung panty niya.
Ito po po. Tapos panty po.
Ano siguro? Medium.
Parang mas maganda ito. Ay, ito na, para hindi madumihin.
Nakabukas ata yung ano.
Hindi naman sa madumihin.
Ito po yung panty.
Oh, sige.
Bigyan mo kami ng Magkano sa tiga sa akin?
Tanggalin mo to.
eighty-five po.
Sigara eh.
Isang peraso po.
Ah, hanggang po may
Mamura na.
Ito, ito, ito. Ito po, i-try natin.
Yan, ganda.
Maganda na rin.
Hindi tayo ng ano.
Hindi, ta kasi ano, ilan yung bibili. Hindi, ito, ito, ito. Oh. Yan. Okay na?
Siguro.
Ah, tingnan mo dito sa salamin kung gusto mo na yan.
T-shirt.
Magsalamin ka, be. Gusto mo na yan, be.
Ah, sige, dress muna. Unahin niyo muna.
Ito na daw.
Yan na lang.
Siya na yung suit niya. Suit mo na yan.
Opo.
Yung po siya.
Grabe laki ng push-up.
Kasi para magkalaman.
May nang bakal, push up.
thirty-four lang yata. thirty-six.
Kailangan ko pala ng push-up din.
Ito rin, oh.
Para magkalam.
Sir.
Ayan, dilaw na dilaw. Maganda yan, maganda sa black.
Saan man selfie tayo?
Parang ikaw si Nancy Dilaw.
Oo, para gayahin natin. Ito.
Hindi, maganda yan kasi yellow, yellow.
Oh, ito na, ito na. Huwag na isukat. Pwede na.
Oh, pwede na yan.
O, para at least, oh.
Cute ko yung ano.
Para,
Ito, saka to.
Saka ito yung red.
Saka yung red.
Yan, talura ko no siya. Pero
Sigara yun, te. Sigara ito na eh. Lima ra.
Ito.
Ang pigay sa kay?
Ito po po.
Dalawa lang.
Dress.
Kanin ba?
May belt po yan.
Ano pa? Yung ano lang yung panty lang.
Ito po yung panty po ni Madam ate.
Sigara yan.
fifty lang ba sa isang piraso, sir?
fifty na ba?
Yeah.
Ito yung size size.
Para sa kadatan, size datan, sir.
Size size.
Ano?
Ano maganda? Ikaw mag magpili ka ba? Magaling ka dyan.
Si Kuya Sam po ang ating tagapili ng panty kasi expert po siya.
Dapat expert ka dito kasi sa dami mong girl.
Ano sa dami?
Siguro ano na lang, kasi syempre si ate.
Yung pinipili ko doon.
Dark na lang ang bigay ko sa'yo, be, ha? Para hindi dumuhin na. Okay. Gusto mo yung mga, ilang panty po?
Magkano isa dahil?
Lima lang po, lima lang.
Lima lang.
Ilocano yan, te.
Lima lang.
Ay.
Lima daw. Ayan, yan pula kasi.
yung mga dark color na lang na. Para ano, kahit may menstruation ka, madaling labhan na.
Lima tayo, lima.
Ay, lima na lang po. Ito na lang. Huwag kang maingay dyan, Ate Rizzy. Tapos, ito. Ito. Bali, tatlo yung dress, no? Pang tatlo to, ano?
Oo, sige, sige.
Nagustuhan mo to, be?
Meron ba kayong mamurahin ano po, mga short?
Ay, meron po. Shirts. Meron din.
Oo, shirt.
Ah, yung mga ano, mga parang hanggang tuhod po. Meron kaya?
Ano kaya kung yung mga ganito, sir? Na shirts.
Saan piga ito na yun?
Te,
Tat- tatlo isang daan? Meron ba kayo?
Shell, spandex na three four.
Wala.
Bigay ni Sugar.
Mga ganyan yan. Tatlo.
Ay, hindi parang leggings lang dyan. Ito na lang para ano, hindi dumihin. Mga ganitong
May tatlo isang daan kaya?
Tignan mo siya, be.
ninety isa?
twenty tatlo.
Ay, kasya na ba yun? Kasya yung budget natin?
Free size naman po yan.
Ilan? Magkano?
Pwede ito.
Magkano na lang?
Isuot mo, be. Isuot mo. Manager!
Wala kayong maliliit yan, be?
Dapat yung pang girl.
Sige, sandali.
Pang lalaki yata.
Tama lang yun kasi dirty rice po yun. Pag isusuot mo to, be, hihilain mo tong ano niya, tapos igaganyan mo, ha? O, sakto lang sa'yo.
Hindi, pang-araw-araw niya.
Pakita mo sa kanila, harap ka doon, be.
Wala kasi siya dun sa ano. Wala na sa ano, stock.
Okay lang po.
Hmm.
Ilan po sa shirt, sir?
Okay na to dalawa. May, may mga shirt naman siya doon.
one hundred lang po.
Di ba yung binigay ni Apo, ni Sugar, yung girl mo?
Tanggalin na natin na.
Kulang yan.
Sige. Tanggalin mo na.
Tatlo, tapos yung mga shirt pa niya dati.
Pangit naman siya.
Hmm?
Pangit sa video.
Maya, maya na lang si manager, kintayin na lang.
Bakit ba yun?
Oo.
Para malaman namin.
Oo. Halika na. Hintayin mo na lahat. Ah, pigara eh.
Teka lang, teka lang.
Oh.
Mahilo ako.
Naman niyo ba?
Solo.
Parang, parang doon ba?
Okay.
May, ay, may.
One, two, three, four, five. two fifty po, sir.
Halika na. Bye.
Ay, kanina pa pala ako ng boses.
And then ito, one fifty lang po.
Uh,
Hmm?
And then ito, sir.
ano kanila lang area.
Bagay sa kanya ito mga ganito.
Ang mga dress namin, bintahan namin, sir, six fifty pero tig five hundred na lang po. Ano? Yung mga dress po.
Ang gawin ko sa kanya. Thank you po, ate.
five hundred lang po, boss.
Parang kulang.
So, tatlo, tatlo lang ba to?
Ano?
Oo. Ito, wag na to.
Ah, okay. Ito lang.
Dalawa.
one five eighty lang po.
Oh, sige, sama mo na. Ano pa? Kulang pa?
Ito.
Plus five hundred pa po yan.
Bagay sa kanya ito mga ganito, boss.
Magkano to?
two thousand eighty po lahat. Hanggang dun po.
Ito?
Yung mga short, yung mga crop top siya.
Magka-crop top ba si ate? O yung mga ganito na lang.
Oo, kasi may...
Yan o. Medyo mahaba siya ng konti.
Anti-fit yung ano eh. Uh, fitted.
Ito, ito siya. Oo. Pwede naman ata to. Para hindi na siya ano.
Yeah, maganda rin yan.
Para hindi. Oo. Ito na lang.
Okay na po yan.
Oo. Mm, okay na, okay na.
two thousand eighty lahat po. Share plastic ta pa.
Mm.
Kano lahat ate?
two thousand eighty po.
Ito, pang underarm.
Ito ba?
Share plastic ta.
Tuto kanya, tuto.
Ito to sa kanya?
Oh, tuto.
Excuse me, B.
Ay, sorry.
two thousand na lang, hindi pwede?
two thousand eighty lang po, boss.
Ay, sorry.
Ayos.
Ano naman naman? Sabi nga kaya.
Yan.
one one eight.
Ah, wala ka ano?
two thousand eighty po. May four twenty.
Karugtong na lang ito mga.
Hawakan mo na, be. Thank you.
Ako na dito.
Ano, ano,
Maligo ka, ha?
Sige, sir.
underarms.
Bili natin ng ano, Rexona.
Para maganda lalo na.
Oo nga.
Oo.
Hindi.
Saka Bactidol.
Thank you, ah.
Bactidol? Ano para sa Bak.
Bunga nga.
<laughs> four twenty.
Sa ano lang?
Thank you po, Boss J B.
Thank, thank you so much.
Thank you po.
Ah, bili.
Thank you.
Saan ang daan natin?
Dito, bili pa tayo ng gross, ano, mga,
Rexona tsaka tawag.
Thank you po.
Dito na lang po, may daan din dito.
oh, para mabango siya. Yan.
Ayan, para bonggang-bonggang mabango. Anong sasabihin mo sa ating sponsor?
Salamat po.
Magkano yung
Ay, humarap ka din. Ano sasabihin mo?
Ay, sige. Salamat po.
Ayan, salamat po.
Pulbo niya, pulbo.
Sorry, sir.
Meron na, kompleto na.
Oh, oh, undercare.
Oh, Tender Care! Mas happy ba?
Hmm?
Alcohol niya, alcohol.
Oy, happy si Nanay Lisa.
two ninety-eight.
O, kaway ka, kaway, kaway ka. Kaway ka dun sa sponsor natin. Thank you po. Dali, kaway ka.
Po, sige.
Thank you. Ayan, salamat po. Ayan. Kapit ka lang, baka mawala ka, hindi ka na makakauwi.
Hindi.
Wawa na si Nanay Lisa.
Salamat po. Thank you.
Thank you, Tay.
Oh, dali mo yan. Dali mo.
Let's go.
Salamat.
Huwag kang hihiwalay sa akin, Nay. Makidnap ka.
Bago may isa kaya. Mama.
Ha?
Mamaya lagyan mo siya.
O, sa loob lang yan. Maglagay tayo ng roll-on.
Mami balon.